One million po ang pwedeng mapanalunan pag tamang kulay ng kahon. Kaya Perfect Four, pasok! Sergeant Rick, Jane, George, Georgine at si Joe. Okay, alikayin na apat. Ito, kung, ito na, kompleto kayo apat. Ito ang mga kulay ng kahon na pwedeng pagpilian. Dilaw, pilak, ube, pula, ginto, asul, kahel, berde, rosas, kayumanggi. Iba-ibang kulay ng kahon, meron diyang isang laman, one million cash. Anong kulay ng kahon ang napupusuan yung apat?
Rosas.
Rosas po, sir.
Rosas po, Rosas.
Rosas.
Sigurado kayo, rosas? Bigay ang rosas!
Rosas, Kuya Wil.
Opo, Kuya Wil. Rosas.
Thank you very much. Okay. At syempre, meron na tayong kahon. Pasok na natin ang pera. Sino papasok sa pera? Yam! Pasok! Palakpakan nyo si Yam! Okay. Mm-hmm. Sige, para mabilis tayo. Wala na tayong oras. Baka maputol tayo. Oh. fifty thousand!
Pera o kahon!
Kahon! sixty thousand!
Pera o kahon!
Kahon! seventy thousand!
Pera o kahon!
Kahon! Okay. Kahon na raw. Sige, tingnan natin. Magpapasko. seventy thousand. Mm. Wala na tayong oras. Nanonood naman siguro kayo. Alam niyo naman yung style.
Yes, sir.
Pera na, Wil. Pera na.
<laughs> Pera na.
Mabilis ako kausap.
Mm.
Teka, teka.
Bubuksan ko na to.
Teka, teka, teka muna. Isa na lang pwede.
Magpapasko.
Isa.
Pera.
Sandali. Hindi pa pala ako. Kasi nagmamadali tayo. Hindi pa pala ako nagbubukas ng kahon. <laughs>
<laughs> Thank you, Sir Wil.
Sorry, sorry. Eh, ba't ganyan na sinabi? O, tingnan natin. Magpapasko kasi. O yan, mayumanggi.
Tingnan natin.
Berde. Kahel. Ginto. Pula. Ube. Pilak. Dilaw.
Yeah. Ilan yung dalawa, di ba? Yes, Kuya Wil.
seventy thousand!
Pera o kahon?
Kahon? Pera na?
Pera.
Pera?
Pera. Pera na, Kuya Wil.
Pera, Kuya Wil. Pera daw, pera daw.
Pera na po.
seventy thousand po. Okay. Pera, lapit kayo ng konti rito. Ayan. Eh, pagpapasko naman eh. Narinig ba?
Pera?
Okay na. Pera na. Okay.
O Kuya Wil.
Pera na, Kuya Wil.
O, pera na. Ang laman ng kahon ay!
Pera na po.
Ano ang sigaw niyo?
Pera! Pera! Pera!
Pera na daw, pera.
Sabi nila, madali sila kausap. Eh ako, madali nilang kausap. Pera to. Eh, tignan nyo laman. O, ayan ang laman. O, ayan ang laman. Ah!
Putang ina mo!
Balikatan.
Sabi ko na eh.
Civil military affair. Isang military, matapang. Siya ang may gusto ng kahon kanina eh. Pero, oh, di ba, ganun. Kasi rosas, okay lang.
Thank you, uh, Sir Wil.
Nag-iisa kang rosas eh. Rosas ka eh.
Sabi ko na eh. Sige po.
Panaginip ko din po kasi talaga yung rosas. Mula sa ano pa lang po kanina.
Pero alam nyo, ang galing nyo nga dahil rosas kaagad ang pinili nyo eh.
O sir. Rosas talaga agad.
Hindi po, ang lakas ng kutob, Sir Wil. Ang lakas po. Lakas, ang lakas.
Eh bakit kayo? Huy! <laughs>
Hindi, kasi po nagpera kaagad sila eh.
Amonya, amonya. <laughs> Ah?
Hindi pa po nagsisink in sa akin.
Pag uwi mo, magsisingkin yan. <laughs> Habang kumakain ka isang milyon. Nasa mata mo yan, oh. Kunan mo ng picture, oh. <laughs> Hindi, binibiro ko lang. Isang milyon, no? Eh kasi minadali niyo ako. O, eh, eh, madali kami kausap, pera. Pero may oras pa tayo, ah.
Thank you.
Okay. Oo. Ano gusto niyo sabihin? Baka ano? Okay lang.
Uh, first of all, uh, and then, uh, of course, uh, maraming salamat po kay Wil.
Maluha na tayo.
And behalf of my uh, groups, no? Balikatan Civil Military Affairs, Parañaque City Chapter, ako po kasi yung O I C, O C P in charge. Kaya nga po medyo masama na yung, kumbaga mabigat, kasi although ah, apat kami naglalaro, of course naman, no? Nagkakaroon naman tayo ng konting uh, adjustment bawat isa. Pero talaga sabi ko sa gitnang pag-isipan muna natin, please lang. Isa na lang, sabi ko isa na lang. Eh gusto pera. Of course naman, eh, all my companies, no, Sir Wil.
Eh, wala naman kayong talo. May pera pa rin eh. Di ba?
Of course, Sir Wil.
Okay lang.
Very happy naman, of course, no? Tsaka, Merry Christmas po kasi unang-una po sa lahat, first time ko rin naglaro dito. And a very big opportunity para sa akin.
Okay na yun, okay na yun. Para mabigyan natin pagkakataon.
Maraming salamat. Opo.
Georgine, nag-sink in na ba sa'yo?
Nagsink in na po.
Okay.
<laughs>
Ano gusto mo sabihin?
Okay lang yan, Marilao. Panalo pa rin tayo!
Oh, yan! Okay, Joe.
Jo? I thank you, Kuya Wil. Merry Christmas sa lahat. Mga kasama ko pala.
Mm.
Hello. Thank you.
Okay. Are. Pards.
Pars. Maraming salamat po, Kuya Wil, T V five, Wil to Win. Pangarap! Panalo naman tayo eh!
Yeah!
Unforgettable moment na to!
Galing. Andi lang, meron pa kayong Cherry Philippines Mobile! Tigi-tigi sa, oh, ha? Oh, oh, pasensya na kayo. Ganun talaga. Meron kayong tigi-tigi sa. Okay lang. Walang talo rito. Panalo pa rin.
Thank you so much po. Thank you so much. I love you, everyone. I love you.
Okay.
Merry Christmas!
<laughs>